Ayun guys, uh, may pa-challenge ako ngayon. Ito pinakamalupit na challenge. Itong pera guys, ito uh, kailangan nakapatong ito sa ano, nakapatong sa mineral. Tapos guys, lagyan din ng piso. Kailangan makuha ito, walang ano, walang bawal yung kamay. Kailangan di pwede kamayin to. Tapos naman itong ano, itong mineral nakapatong sa piso. Siyempre, ito din, yung baso nakapatong din. Kaya, kaya bawal yung kamay. Ngayon guys, tatawagin yung asawa ngayon. Han, halika nga dito Han, maglaro mo tayo.
Oo.
Palaruin kita dito. Halika.
Mm.
Halika, halika nga dito, dito ka. Itong pirahan, ayan. Ito piso tapos nakapatong sa libo.
Mm.
Tapos naman, Han, yung ano, yung mineral, kailangan nakapatong sa piso din.
Mm.
Tapos yung baso din nakapatong din. Bawal kamayin.
Bawal hawakan.
Oh, bawal hawakan. Ayun guys, uh, may pa-challenge ako ngayon. Ito pinakamalupit na challenge. Itong pera guys, ito uh, kailangan nakapatong ito sa ano, nakapatong sa mineral. Tapos guys, lagyan din ng piso. Kailangan makuha ito, walang ano, walang bawal yung kamay. Kailangan di pwede kamayin to. Tapos naman itong ano, itong mineral nakapatong sa piso. Siyempre, ito din, yung baso nakapatong din. Kaya, kaya bawal yung kamay. Ngayon guys, tatawagin yung asawa ngayon. Han, halika nga dito Han, maglaro mo tayo.
Oo.
Palaruin kita dito. Halika.
Mm.
Halika, halika nga dito, dito ka. Itong pirahan, ayan. Ito piso tapos nakapatong sa libo.
Mm.
Tapos naman, Han, yung ano, yung mineral, kailangan nakapatong sa piso din.
Mm.
Tapos yung baso din nakapatong din. Bawal kamayin.
Bawal hawakan.
Oh, bawal hawakan. Ha?
Ano?
<laughs>
Kaya ko ba to?
Bawal hawakan, bawal kamay. Ha? Mm.
Mm, mahirap.
<laughs> Ha? <laughs> Mahirap.
Mahirap.
<laughs> Yan ipa-challenge ko sa'yo.
Hindi, try ko.
<laughs> Ba oh, kakasalita ko lang ngayon, bawal ang kamayin.
Ha? Ano? Ayan.
<laughs> Bawal kamayin.
Paano ba to?
Ha? <laughs> Diskartehan mo yan.
Paano? Ah, di. Sige ko na try. Ah, di ko rin makuha.
<laughs> Kailangan guys, yung ano, yung <laughs> pira yan, hindi pwede na ano, hindi pwede na ibigay ko sa kanya pag ano, pag manalo siya guys.
Ano gawin? <laughs> Pero yung ano, pag manalo ako, yung one thousand sa akin na.
Oo, sa'yo na yan.
Yung one thousand?
Oo. Kailangan, pag bawal yung kamay nga, sabi ko sa'yo, hindi, huwag mong kamayin.
Pero pag isang libo na mabi- matira, kamayin ko na to.
Oo, basta kamay mo na. Basta, oo, yung piso, tsaka baso, yung ano, yung mineral, yung bote.
Ang kani ang tatlo lang ang hindi pwedeng kamayin. Mm.
Kailangan makuha mo. Bawal yung kamay. Bawal kamayin.
Ah, paano to gagawin?
<laughs> Oh, diskartehan mo. <laughs>
Hindi. Matumba. <laughs> Paano to?
Diskartehan mo yan. Eh.
La, hindi ko talaga kaya to, han.
<laughs>
Hindi mo siguro kamayin.
Oo.
Yan.
Bawal kamayin nga. Tigas ulo mo.
<laughs>
<laughs> Nasawa kasi, matigas ulo eh. Bawal kamayin.
Paano to? Ah, sige, sige. Ito na.
Sige. Oo.
Hindi, ito.
Oo.
Sige.
Oh, bawal nga kamayin. Tigas ulo mo, han. Sabi ko, huwag mo kamayin. Hindi, hindi, hindi ko ibigay sa'yo pag ano.
Ano? <laughs>
<laughs> Hindi ko ibigay sa'yo hindi mo pag ino. Pag kinamay mo, kailangan na walang kamay.
Paano ba to?
Oh, galingan mo. Mag-isip ka kung anong diskarte mo dyan. Sabi ko, huwag, huwag kamayin, han?
Uh, ganun.
<laughs>
<laughs> Paano ba pag-diskarte dis diskarte nito? O, paano to gagawin kaya?
Ah, basta, gawa mo ng paraan. <laughs> Oo.
Hmm?
Oo.
Gawaan ko ng paraan?
Oo. Basta huwag mong kamayin, ha? Huwag mong hawakan. Huwag nga.
Ano ba?
Basta, gawa ka lang. <laughs> Uy, hindi pwede.
Ah, hindi, hindi yan. <laughs> Hindi pwede yung ganon. Ay, ano ba yun?
Bawal nga yung kamay makahawak dyan. Tapos, ano, gawa.
Ay, kilikili man yun.
Hindi kahit na, kamay na yun.
Kilikili. <laughs> Ay, kilikili. Bawal? Kilikili?
Bawal nga. Sabi ko sa'yo, bawal yung
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sige na, sige na.
Hmm. Basta, bawal yung kamay, ha?
Mm.
Ang galing. <laughs> Galing ni Dreams T V Vlog, oh. Wala. <laughs> Basta, bawal, bawal kamay, ha? Oh. <laughs> Galing. Galing mo diskarte. <laughs> Oh. Hmm. Sige. <laughs> Oh, galing. <laughs> Talo na ako dito. <laughs> Wala, ang galing. Pana.
Mm.
<laughs> Galingan mo. <laughs> Sa yung ulo mo. <laughs> Eh, galingan mo yan. Galingan mo. Eh, galingan mo. <laughs>
Mhm.
Sige. Kunin mo. Sige. <laughs> Galing pa ng Dreams T V Vlog. Oh, tag five hundred yan, di. Tag five hundred tayo.
Ano ba yan?
<laughs> Tag five hundred tayo, Han.
Ano ba to? May bandit tayo. Sa akin yan.
<laughs>
Panalo, pinapahirapan mo pa ako nito. Mm. <laughs>